Yun, magandang hapon guys. Ayan, at punta na kami sa laot. Ayan, kasama natin si Paring Ami. At yan, si Mami Rene. Ayan. Ano, medyo malakas-lakas pa yung alon, no? Pero sana makarami kami, oh. Ito yung area namin. Malambat. Ay. Now, ayan guys, oh. Ito yung kalma dito. Ito yung kalma dito, oh. Oh. Yan, at bukas uwi na naman tayo kasi magtatrabaho ako. Yan. Buti kung wala tayong trabaho sa barangay. Kaya yan, oh. Oh. Mamaya guys, sa gabi, mag-iibasan kami. Yan. Maganda dito guys, mag-adventure. Maganda ng dagat. Yan o. Oh. Yan o. Oh.
Ano pa, oh, guys, oh, laking alon niya, no. Sa video, kung titingnan mo, parang maliit lang yan, no. Buti nga, ngayon na nagkalma na. Ito yung dagat dito, guys. Kahit kalma, malalaki yung ano niya, ukol. Oh. Oh. Tignan nyo, guys, oh. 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 Ano, guys, yan. Oh. Malaki kasi guys yung alon, no. Hop. Yeah. Hop. Yeah. Ito yung ano, kalma dito. Sa ngayong panahon, ito yung kalma pa dito. Pag mga April, tiyan mo lalaki ng alon, no. Whoop! Ay. Oh. Yung bangka namin, oh. Tumatalon yung unahan. Yun guys, yun mga kinoski friend, at andito na kami sa laot. Ayan, oh. Wala ka na makitang gilid dyan. At mag-aarya na. Ayan. Ito na yung bandida. Bandida ng mga mangingisda. Yun, shout out sa buong team Kabady. At lalo na kay Ma'am Walang Ma'am Ilang Ilang. Shout out po sa inyo lahat. Ayan. Ayun. At umpisa na tayo mag-area. Ito yung style dito pag area. Hapon, tapos sa umaga na papandawin. Ayan.
Haba tong lambat na to. Sobrang haba tong lambat. Ilang banata yan padi? Ilang banata?
30.
30 banata. Ayan, ang haba niyan. Pag nasurtihan niya ng isda, banyera. Ah, styrofoam pala dito, hindi banyera. Wala kasing banyera eh, styrofoam nandun. Ayan o. Layo ng biyahe namin. Ayan, buti kumalma na yung dagat. Pero sa iba, sabihin ito, malakas pa to. Ano? Noy, sa Pasacao, makusog ni arog kaini. <laughs> Sabi arog kaini, sa Pasacao, makusog ni arog kaning alon-alon. Pero hindi normal, ini normal. Laki ng ukol. Layo kagad ng tinakbo namin. No? Ayun yung bandila ng mga mangingisda. Ogas. Palaod. Palaod ang agos. Ayun na yun, bandila nawawala pag sa lalaki ng alon. Yan, andun naman siya. Oh. Yun. Pag may meron naman malaking alon, hindi mo naman makikita yun. No? Time check pala tayo, alas 6 na ng hapon. Mamaya guys, abangan nyo, manghihibasan kami. Sana marami tayong mahuling pugita.
Otro diretso sa mano. Mare.
Sugpa ang alon, ano? O kuyan pa.
Tamtama na.
Katamtama yung pagpangki, ano?
Banayad.
Pampangki tama-tama yan, ano noy? May nag-area pa ba na iding bubo ngunyan, mapa.
Wah, sige, sige, sige.
Ayan. Kabat. Kabat kayo, ano ni?
Yan lugod ah.
Makusog ang kuya.
Yo, maisi di ka pa ang daw lang ka ngalo.
<clears throat>
Baba.
Iya.
Pag yan, lugod ang kasi itong kalmadang ito ko yan.
Tingnan nyo guys, oh.
Stress kayo itong
Ang haba pa yung ano pa lang yan. Luma. Ang bago niya sa ilalim. Dami na nahuli yan, luma na yan. Kung iipunin daw, kahit bumili ka na ng sasakyan.
kaya ang katulad ng pamaba.
<laughs> Pababa. <laughs> Tapos kalabaw. Kalabaw, ano naman? Kung wala kang 30,000, sobra na 30 mil ang, ano, 60.
Turo nga niya, sinta ko na. Order ko.
60 mil na, ano. Timbang ng motorsiklo. Mas mahal pa. Ay, mas mahal pa nga. May 30 mil na nga ng motor. Marami pa yan, oh. So, abang-abang lang tayo ulit mga susipin. Huwag natin pahabain. Kasi madilim na. Pero, pampa, oh. Maliwanag pa kay may rin, oh.
Oo.
Oo.
Liwanag talaga.
Pero, yun na, oh. Lumubog na yung araw.
Lambat.
Oh, oo.
Bago.
Marami pa yan, oh. Layo na. Yung bandida.
Hindi na namin.
Wala pa nangalahati.
Ah. Ayan.
Ang daruanak pa lang. Kaya libutan ko na ng pangki, ano, noy.
Ang ano?
Oo. Daruanak.
Darwa na ka na.
Daruanak no sa Pasacao. Ay, palang libutan kaniyo. Yung shout out kay Menoricto. Oh, yan lambat niya may rinig di, oh. Dawa libutan mo pala ang daruanak. 30 banata. Oh, di pala man nangangabanga ano. Di pa nangangalati guys, oh.
Karani.
Ay, iyo.
Kwarta.
Takob-takob ang motor.
Yan.
Sana Lord swertin.
Awa ang Diyos. Kahit
Sana makabawi sa katagal-tagal na malakas yung dagat. So ngayon naman lang nakapag area ng ganito. Pumunta sa laot. Dahil noong malakas, nagtitiis sa pangulam.
Puro mga talbos ng kamuti, talbos ng kamuting kahoy. Lahat ng talbos.
Talbos ng marijuana.
<laughs> Mas matindi. Yan, biro lang yan guys, biro lang yan. Si paring Ami. Nakakabuhay nga to ng ano ni, isang linggo ng patay na kalabaw, nabubuhay pa. <laughs> Yan. Yan, shout out pala kay Kapwad. Yan, tara kami. Bukas maga ako uuwi <laughs> kasi may trabaho naman tayo. Yan. Mahaba pa talaga oh. Di pa nangangalahati. Ay, wala pa yung mga bago dyan.
Sunod na.
Sunod dyan pag naubos na yan. Pero haba na. Makaswerte ito guys ng mga ano, ng grupo-grupong isda. Sigurado. Salbado ang pera. Ayan o. May maputi na sa ilalim. Bago yan.
Yan na.
Hindi pa, bago na yan. Yan, yan na guys yung bago.
Napakapadalaga natin ang galing sa tunda.
Bago yan guys, bago.
Ay.
Ito yung pamamaraan nila kung paano manghuli ng isda sa gabi.
Pag may pagyan, pag may pagbaga. Hindi pwede ko yan.
Sa ano?
May buwag yun. Bago. Pero tunda.
Iyo.
Pero yung pagbaga may, saan? Turingan.
Iyo.
Turingan.
Pang ano ni, dapat lataw.
Yan.
Ang lataw yan, oy. Ayan. Ay, iyo. Ining bago ano?
Mga bata.
Oo. Itong ano ni, magandang panghuli ng isda na nakatayo lang. Malaki yung pataw. Palutaw. Yan o, bago na yan guys. Oh. Tirang banata na ni bago, ay pading bago mong ini.
Puno.
10 ko siya na. Ha? Marayo na, arayo na. Ngayon, alaw, iling si palataw do ay si ano ni, bandira.
Tama yung
Ito manggaya. Dapat lag mo dyan, kuyan. Kundi irikiton manggaya yung pag nailing ano.
Tundag man na, oh. Tundag man.
Ano, tundag yan ay. Wala lang. Ay, may mga gipaw, ano? Kakastan mo kaya ning. Oo. Haba na to. Tama na. Wala nang haba ng video natin. Ayan oh, wala pang kalahati yung bago.
Mala ang garong na ang namit
Ano, dahil ini?
Baliktad ka na pag ano-ano. Nabaliktad ka na pag may naiba. Puro. Putol ito.
Wala man. Go.
Hmm?
Wala mo na.
Wala na.
Tama pa kayo ano Sige, laglag. Di ba kagi kuya di?
Nakadali man, nakadali man, nakadali man. Pang thumbnail.
Di pa na na.